Sold out na pala to.
Opo, sold out.
Yan, solar din yan, tol.
Opo. Bali yung ganito yan, sir. Lahat yan, nandito yung panel sa loob.
Yung... Oo nga. Hindi ibig sabihin, ito, ilang watts to? Ganito kaya yung ano?
four hundred watts po ito eh. four hundred, six hundred.
Ito muna tayo aakyat. Oo, tingnan mo, ang lit ng ano. Grabe, well.
Bigay sa'yo na lang kahit one five.
one five, wow, mura na, no?
Meron sir yung three hundred watts yan, nasa one two sir.
one two lang.
Opo.
Mura pa din kaysa online, ano?
Mm.
Eto, ilang watts to? Solar ba to?
one hundred. Opo, solar yan. May pangkuryente niyan.
Oo. Magkano naman to, tol?
Meron one two.
Isang magandang buhay, mga ka-farmer. Nandito tayo ngayon sa Raon. Ah, ano ba pangalan nito ngayon? Bago na pangalan nito ngayon eh, pero mas kilala po siya sa Raon pa din, syempre. Nandito tayo, maingay mga ka-farmer, pero hindi ko alam kung magkakaroon to ng copyright. Ito yung ah, solar na, pero meron din ito doon sa ano, mas malaki to. Magkano kaya ito? Ito. Ito maganda. Tanungin natin kung magkano. Wala ang presyo. Ito maganda pang ah, street light. Kasi yung nag-sponsor sa atin, ano lang yan eh, tatlo lang. Ito mas malaki. Magkano kaya ito? Presyo wala. Ito natin uh, matanong. Ito solar din pala oh. Ayun, nandun pala sa second floor. Display lang pala yon. So ayan, akitin natin. Ah, napakaraming mabibili dito mga farmer. Ayan. Baka mas mura yung solar na ganun kalaki, pero maliwanag kasi. Yun naman ang ano natin. Pwede tayo magkabit din eh. Yung three hundred watts ng ano, saan kaya? Ayun, ito. Sold out na pala to.
Opo, sold out.
Yan, solar din yan, tol.
Opo. Bali yung ganito yan, sir. Lahat yan, nandito yung panel sa loob.
Yung... Oo nga. Hindi ibig sabihin, ito, ilang watts to? Ganito kaya yung ano?
four hundred watts po ito eh. four hundred, six hundred, one, two.
Magkano yun? Yung six hundred watts?
Yung six hundred watts natin dyan, magkano?
six hundred?
Hmm.
two thousand.
two thousand pa rin.
two thousand. Pero sold out pa to, sir. Wala pa po yung stocks eh.
Sold out, ano? Mura na dito, no?
Yes po, sir, kasi yung sa labas iba-iba rin price eh.
Oo nga eh, mas, mas maganda na rito, no?
Direct manufacturer po namin ay Thailand po.
Oh, sige, sige. Pag ano? three. Magkano pinakamababang makukuha ang presyo kung let's say kukuha ng mga limang piraso?
Wala na yung pinaka...
two six fifty po.
two six kaya. Ayun, two six fifty. Ayan, ayos ah.
Pwede, ha?
Doon sa pag nagpa-riprap tayo.
Di, doon sa, sa farm kasi kailangan to eh.
Opo, bali pang, pang outdoor lang po yan.
Yung nakukuha ko, three hundred watts may ano, nagbigay sa akin, pero pagdating ng ano, late night, madilim na, ma, di na kaya.
Ito naman sir, may motion sensor. Bali, opo.
Ah, pwede mong i-set up. Pero pwede rin naman ng tuloy-tuloy liwanag, oo.
Naka-always, opo, yes. Sa remote po niya.
Oo. Ayos. Sige.
Thank you po.
two six fifty. Pwede pa rin. Ayan, dito naman tayo. Ayan mga ka-farmer, wow! Pero marami dito, Japek. <laughs> Iikutan lang natin. Sari-sari mabibili. Ayan, oh. Polisher. Alam mo lang, sir. Para saan po ba? Magkano yung polisher nyo?
one five po.
Ko lang alam kung ano. Kung dito muna tayo aakyat. Oo, tingnan mo, ang lit ng ano. Grabe, welding machine. Totoo pa kaya yan? So, two six fifty yung solar. Okay na yun, ha? Ayan, dito, ah, pang car wash. Ayan, oh, makakabili kayo. Magkano kaya itong pang car wash na to? Ayan, oh. Doon pala, may mga water pump pa. Yung mga submersible. Mga pang car wash, ito na rin ang the best. Maganda rin to. Boss, alam yung presyo? Magkano yung ganito?
six thousand.
six thousand. Pang car wash to, di ba? Oh. six thousand. Eto mga second hand na.
Hindi. Display.
Ah, display lang. Pero may brand new niyan.
Opo.
Ito submersible. Submersible pump. Grabe, ang ingay, ano? Nakakamiss to, ah. Ito mga solar, oh. Pero sa ano, marami tayong makikita. Doon sa Divisoria, marami din.
Wala ba tayong ano? Parang may gusto akong bilhin dito ah. Oh, nandito lahat ng ano, oh. Mga adapter. Sporting goods. Ayan, mga sporting goods mga farmer, dami. Oh, ingay dito ano. Hirap po mag-vlog, daming uh, copyright. <laughs> Dito, ano bang mga binebenta? Dito ako nakakabili ng mga spare part ng ah uh, mga kalan naman yan, no. Ayun, mga solar din nandito. Oh, mababaw lang. Taas kasi yung nabili natin.
Yan talaga ako. Inalis naman niya sa akin. Salamat, boss.
Wala.
Ano pong hanap, sir?
two hundred ten. sixty watts. Cobra, no? Ito malaki tol, magkano? Electric to, electric na.
Yung oh, electric yan, sir. Matic yan.
Ha?
Rekta na yan sa two twenty.
Malakas naman sa kuryente, hindi. Ilang ano?
Mas ito, medyo may malakas konti compare sa, pero kung compare mo sa ano, compare mo sa halogen, mas malakas yung halogen. Pero ito, liwanag kasi ito, sir, eh, sobrang liwanag na yan.
Oo nga, oo, naka, magkano yung ganyan?
Oo. Yung two fifty watts, di ba, no? five.
Ah, malakas talaga.
Tapos two hundred fifty watts
Wala yung signal.
na halogen. Ay, halogen ko pula. Oo. nine five.
Ah, nine thousand five hundred.
nine five yan, sir. Pero three years yung warranty.
Oo. Hindi pa rin talaga tatalunin nito yung ito, hindi pa rin to tatalunin ng solar kasi solar humihina eh, no?
Oh, yung solar, mahina talaga yung liwanag ng solar.
Oo.
Compare mo dyan, two twenty yan.
Oo, kasi sa harapan ng kalye namin, ang lakas.
O pag ganyan, yung mga Cobra,
Oo, Cobra. nine five.
oh, nine five. Ganda klase kasi yan, sir. Hindi yung, merong mga ordinaryong ganyan, mga imitation lang.
Oo nga.
Mura lang yun. Pero ito, yung mga pisa, maganda talaga yung mga pisa.
nine five. Oo nga. Ito yung sa harapan ng bahay talaga. Etong ano, mas maliit. Parang ganito lang yata sa
Magkano ito? five, sir.
six five. Mura pa din. Pag sa mga mall, grabe. Presyo.
Oh, mahal. Sobrang mas mahal yun.
Eh, ganito ako nakakita, twenty-seven thousand nila binebenta sa Wilcon.
Mahal, no?
<laughs>
Kanina, nag, meron kami sinuplayan eh.
Oh.
Saan niya na Mayor John Bay? Asa na ito?
Wil Wilcon, twenty-seven thousand.
Itong, ano, itong, supply na itong one hundred kaniya ba? Itong ikuha ganiya.
Ayan, ganyan, no?
Mayroon kumuha sa amin kanina.
Kailangan ako nakalimutan ko ano.
Asa ito sa te? Kung nagkuha sa tuwa ganiya ba na
Ay, kay Mayor yan sa Ilo, ay sa Ilocos ba yun?
Ilocos yun?
Ah, ga- Ilocos pa.
Oo.
Mayor.
Ay, hindi. Sa Mindanao.
Layo ah.
Iloilo.
Ay, Iloilo. Program niya siguro, no? Magpapakabit siya ng mga ilaw.
Na ganito kasi sa mga bidding, sir.
Oo.
Nanalo to sa amin.
Anong channel mo, sir?
Mga magandang klase kasi ito eh. Kasi yung mga pyesa talaga nito, sir, Taiwan talaga.
Ito, six thousand.
six five.
Ah, six five. Oh, solid ano? Pinagpipilian ako, two six naman yung ano naman, solar naman siya.
Ay, yung solar na ganito?
Oo, oo, hindi, malaki. Malaki siya.
Wala mga solar dito.
Hindi ganyan. Mas malaki siya. Parang ano siya eh. Ah, tap, tapatan ng walo. Wal, walo tapos walo, bali sixteen.
Walong ganito? Yun, oh, mga ganito?
Malaki oh. Parang dalawang ganito. Pagka pag ganun. Ang ano lang, ang comment ko lang kasi sa solar, pag madaling araw na wala na, no?
Oo, ganun talaga pag ano.
Ma-dim na siya. Pero eh, libre ka sa kuryente.
Pero dito sa amin, ang kagandahan nito, umabot ng ten hours to, sir eh.
ten hours.
Hmm.
Magkano to? three five?
More than ten hours. three five. Tapos yung mga battery talaga, mga maganda yung klaseng battery sa amin. Kasi yung boss namin to, bumibigay ng three years warranty. Kasi pag mga ordinary lang, hindi talaga bibigay ng three years warranty yun.
Oo. Oo, hindi magbibigay, ano? Eh, itong isa lang, magkano naman to?
Yan yung kinuha kanina.
Ah, ito yung sa mayor.
Oo, yung kanina. With photocell yun eh. fifty na with photocell. Tapos mayroong isang walang photocell yan.
Oh.
Mas mahal tong mayroong photocell.
Ano siya, automatic siya, no?
Automatic na siya.
Matic na pag dumilim, liliwanag.
Ay, hindi. Na ano.
Kano nga to? Ay, ito maliit. De, ay, yeah!
No, pwede naman lagyan yan.
Itong maliit, magkano nga?
Dalawang libo. Pero malakas pa rin yan, ano?
Liwanag na yan, sir.
Para ano, para sa yung photocell?
Para sa... Para asa ang photocell? But all switch niya na, no, di ba? Ang switch niya, sir, na hindi basta-basta lang sila ng mga pag yung mga short circuit na yung flash out. Biglang, ano, liliwanag, ganyan.
two thousand six five nine five.
Para hindi ka mabibigay ng
Pag walang Ken, magkano, Ken?
six five nine five. Dito naman tayo magtanong sa kalsada. Eh, gilid-gilid kung magkano mga ahente to, eh, mga ahente.
Ano kayo?
Ano ba?
Ito. Ito yung ganito yung doon sa harap ng farm. Na ano, okay din naman siya. Pero pero mas malakas yung yung tag two thousand doon.
Solar ba yan?
Bali wa, walo. No, lapad na, di ba? Wala tinatanong ang presyo, wala nagbebenta. Ayun.
Ano, ilaw?
Ito boss, magkano? two two. Ah, maliit lang. Ah, ito.
Ilang watts ba kailangan niya, boss?
Ilang ano to? Ilang ay, ay mahirap na, baka tumumba.
Alin?
one thousand two hundred. Medyo mahal. Mas mura na doon sa inuuna natin pinuntahan. Tapos, may binibilan dito si kuya ng puro ilaw. Ito ang buhay sa Raon, no? Ganun pa rin. Tagal na mga ka-farmer. Bata pa ako, ganito na itsura, yun pa rin. Ito na yung nakagisnan kong Raon eh. Dati, dito pa ako bumibili ng dart tin. Wala pa kasing online nun. Ah. Saan ba yun? Dito ata yun eh. Ikot ka lang. O yan, pati pang video okay, meron dito mga ka-farmer. Ano pa ba? Trophies, ayan. Ang dami. Kaya lang, beware of ano din, imitation. Marami pong fake. Marami din pong fake talaga. Lalo na yung mga tools. Tapos, kung bibili kayo ng ano, di naman tayo naninira, battery ng solar, ay doon na po kayo sa sigurado. Huwag kayong bibili <laughs> rito at nadaya na rin po kami mga farmer. Napeke kami. So ayun. Ano lang, tip lang, tip, siyempre. Pero dito may nabibila ng solar panels doon sa sa kabilang kalsada. Ayan, no? Ayoko may copyright ito. Tapos, pakita ko na rin yung binibilhan namin ng Mga machine sa Gintong Palay. Puntahan natin yung Gintong Palay. Maaga pa naman. Yung binibilhan po ng mga equi- equipments yun. Mga pump, mga ano, mura mga ka-farmer. Grass cutter. Papunta na ng Recto to. Ayan o, Isetann na yan. Ayan o, mga Kubota. Siyempre second hand lang. Ayan. Pero hindi pa yan pupuntahan natin. Tayo sa Gintong uh, Palay. Ayan, ang bilihan ng generator. Saan ba yung Gintong Palay? Wala ah.
Original na Pinoy Pandikit. Pinoy Pandikit.
Ha? Wala na yung Gintong Palay ah. Tagal na. Tagal na panahon na akong hindi... Oh, yung Gintong Palay. O doon, ayun. Sikat yun eh. Gintong Palay, mga ka-farmer. Ayan. Ha? Hindi. Mga makina. Alam mo na na si Ate Tess. May suki kami doon eh. Doon ko rin binili yung bangka ni Ray. Ay, bangka, yung makina ng bangka niya. Ah, uh,
Ha, kuya, ate, kuya, mamaya maya lang.
Golden Harvest. Ito ba yan?
Go ba kayo to? Baka hindi naman gintong palay, Golden Harvest.
Ha? Ito na nga yun. Golden Harvest. Nagpalit na sila. Lamig ah. Biglang lumamig. Ah, wala sila nung ano. Wala sila nung hinahanap ko. Ito na po yung gintong, gintong palay ah. Alin, alin po? Ito, ito, ito. Ah, oo. Ayun. Wala sila nung
Buti na lang hindi ako nagtitinda ito.
wala, wala sila nung pakay ko. Yung pang crack ng mais, bebe. Para magka-idea lang ako kung magkano dito. Kasi sa online, nasa twenty-five thousand, may thirty thousand. Ganda rin sana magkaroon ng ganon.
May dinaanan tayo eh. Oh, sabi, ginagawa nila. Surplus.
Yung gano'n na sila friendly yung
Mamaya may dinaanan tayo. Pang, uh... oh, mini mixer oh. Ang galing ah. Ha?
Oo nga, no?
Mixer ba? Mixer yan oh.
Ito lang. Ito lang.
Wala pong pinipiling materyales na kapitan. Ito rin ang pandikit na pwedeng pang-vulcanize dahil rubberized po ito kapag natuyo.
<laughs>
Ginagamit na rin ito ng mga gumagawa ng sapatos sa Marikina.
Nasaan kasi banda yon? Nawala bebe ah. Yung pang-crack ng ano. Ayun. Eh, ito. Tol, ito ba yung ano? Ayun, ah, rice mill.
Rice mill.
Yung pang mais, meron ba kayo?
Pang mais.
Pang basag?
Pang mais te, meron tayo pang mais.
Ay, iba to. Ano to ah.
Mais, kuya? Ay, opo. seven five lang, sir.
Ito yung rice mill, ano.
Turo mo din din sa loob din.
forty-five thousand.
Ito.
Iba yan, te, pang mais te. Tama, pang ano to eh.
Oo, pang palay to. Pang palay, brother. Ito yata. Hindi ba ito?
Te, sa inyo pang mais dito te.
Ito yun. Pang crack. Ito, uh, generator.
Generator.
Meron na kayong diesel dito na pangbangka, no?
Meron.
Magkano na, magkano yung ano? sixteen horsepower.
sixteen horsepower na alin po bang brand?
Yung pambangka, yung kinakabit nila.
Ah, meron po Yamada.
Anong, kahit anong brand.
Meron po dyan Yamada.
Yamada magkano?
Sa Yamada mga abuso na diesel.
Oo, oh, meron na, di ba? Yung nauso ngayon eh, diesel na. Mahal na kasi yung gasolina dati eh. Ngayon, mas mahal pa <laughs> diesel. Ayun.
Mayama ten horsepower.
Oh. Ito yata yung sa mais, di ba ito? Parang ito na yan. Kasi yun, Pang ano yan. Sabagay, pang small ano lang yan, ano?
Pang
Pang small, uh...
hindi. Rice mill yan eh. Ano ng ipa ng ano palay.
hindi, ibig sabihin palay, tapos magiging bigas na.
Hmm. Lalabas na.
Oo. Oo. Nahanap ko, nagpalit na pala pangalan yung Gintong Palay, no? Golden Harvest, nakalagay.
Ano pangalan vlog mo, sir?
Oo. Nagtap, naghahanap kasi ako ng pang anong pang mais ba? Marami akong alagang manok eh.
Ah.
Pag uso yung mais, mag-ipon ka, eh, pang crack sana.
Ah, galingan.
Oo, gilingan.
Yung pino talaga yung
Hindi naman, pambasag lang, pwede na.
Asan ang parang pinaka-actual niya? Hindi, pambasag ng mais.
Na display. Mer- meron kang Honda. Honda.
Ayan, wala yata sila. Generator, ito. Mas mura dito mga farmer kumpara sa Dao. Pero dito, kailangan matalas ka. Ikutan mo talaga. Tapos, pababaan ng presyo. Talagang you need to spend the whole day or half day para may makakuha mo yung pinakamura. Ah, ito, oh, maganda rin to. Bebe. Magkano yung ganyan niya, tol?
Yung five liters.
Oo. Ano na yan eh, no? Wet and dry na, di ba?
Oh,
Kasi bumili ako yung pangsasakyan, mga ka-farmer. Yung portable, walang kwenta. Magkano daw, tol? Ha? Oh, two eight lang, oh. Bebe. Hindi, yan kasi magamit mo na sa bahay. Paglinis ng sasakyan, pwede din. Kasi yung binili kong mga maliliit na, no, wala, sasayang ka lang ng pera. Iba pa rin talaga yung lakas ng ano, di ba? Pagka magbabacuum ka, okay lang naman yan eh. Diba? Ha, walang, wala. Oh, sige, salamat.
sige. Lagas.
Wala daw, walang ano, pang uh, durog ng mais mga farmer. Karoon lang tayo idea kung magkano bentahan dito.
four hundred.
Ito, ito yung hilera na to. Ito na yung mga machineries. Marami tayong mabibili. Kaya lang yung hinahanap ko parang wala yata. O hindi ko naman kasi tinanong gaano. Ayan oh. Ay hindi. Ito, ano ba? Pang ano ng nyug. <laughs> Ayun, ito yung dinaanan natin. Ayun oh. Ay, ito, magkano kaya ito? Ayun, patay tayo sa musicers.
Ito yata.
two five.
Magkano kaya?
Ano lang.
Rice mill din ba to? Parang rice mill, rice mill.
Iba-box na lang natin, sir. Pang box na lang po. Kasi ma, naka-display lang kasi yan dati doon sa isang tindahan namin eh. Yung mga box kasi niya, nagkawalaan na po.
Ayun nga pala.
Yes, boss?
Tol, pang mais ba to?
Ah, sir, pwede, pwedeng bigas, pwedeng pampo, ah, mais.
Ah, panggiling. Magkano siya?
Opo, opo. Magkano nga ba ito?
Idea lang.
twenty-six.
twenty-six thousand.
Opo, twenty-six thousand.
Kasama na yung makina nun.
Ganyan pa lang, sir.
Ah, wala pang makina.
Opo, wala pang makina.
Ah, wala pang makina. Medyo mahal ah.
Yes, boss, hanap.
Wala pang makina, twenty-six thousand.
Makina.
Medyo mahal, bebe. twenty-six.
One five lang.
Dami, sarap sana magtanong-tanong ng mga presyo. So, last stop, magkano kaya dito? Solar. Iba-iba oh. Tol! Tol, magkano yung mga solar light mo?
Vlogger si Kuya.
<laughs> Malay mo, may pumunta sa'yo dito.
Yan po. Mga ganyan, sir.
Oo, oh, magkailang watts to?
four hundred po.
four hundred watts.
Opo.
Magkano siya?
Bigay sa'yo na lang kahit one five.
one five. Wow, mura na, no?
Meron sir yung three hundred watts yan, nasa one two sir.
one two lang.
Opo.
Mura pa din kaysa online, ano?
Hmm.
Eto, ilang watts to? Solar ba to?
one hundred. Opo, solar yan. May pangkuryente niyan.
Oo. Magkano naman to, tol?
Meron din po niyan. Meron one two. Depende po sa watts sa solar.
Oo.
Meron din pong pangkuryente na ganyan.
Eto, solar din.
Pang panlabas po yan. Hmm, meron pang pang ito.
Oo, outside lang.
Ito, panloob, pan, panlabas, pwede to sir.
Oo. Oo, floodlight.
Outdoor, indoor sir, pwede to sir.
Outdoor, indoor. Eto, pwede rin, paposte.
Oo, pamposte yan sir. Para ganyan sir. Ayan, nakaganyan.
Oo. Ayun nga, oo.
Yan, pamposte yan. Ito yung panloob, panlabas.
Magkano to?
one nine.
one nine. Wow, okay pa rin, ano?
Depende, marami kaming ano sir.
Itong maliliit mo.
Yan, eight fifty po yan.
Oo, parehas lang sa ano.
Ito, five fifty. Yung mga ganito.
Parehas lang, oo.
Mas mga pang wall, mga ganito, one fifty lang sir. Yan, two fifty.
Okay.
Maraming solar sir. Ito, six hundred. Meron din po ako pang charge. Yan, mga pang charge po yan. Mga sa mga, mga cellphone.
Ah, pang charge na solar, ano, bebe, oh. Oh, ganda rin, ano?
Yan.
Kung nasa island.
Hmm.
Nasa island ka, ano. Alin?
Ano doon?
Ilaw? O, pwede rin. Wala ka bang ano, nakahiwalay yung uh, panel para...
Ito, mga ganito sir. Yan, nakaiwalay yan.
Ah, floodlight.
Ito, gaya ito, nakaiwalay, thirty watts.
Yan.
Oo, tapos sa taas ng kubo ikakabit mo na doon yung ilaw, ano.
Oo, panglabas, pwede pang loob, sir. Ito yung pang ano, nakaiwalay ang panel.
Pwede.
Ay kakabit nyo na lang po.
Oo nga.
Pwede i-auto nyo na lang, sir, para automatic.
Oo, sa
Kahit wala akong tao sa bahay, naka-automatic siya, sir. Oh, oo.
lumiliwanag paggabi, no?
Bukas siya ng six, tapos mamamatay siya, sir.
Ayos.
Maaga na, sir, mga five, minsan five thirty. Yan, yung ano niya, sir, buhay niyan.
Liwanag. Magkano yan?
six fifty.
six hundred fifty.
Oo, thirty watts na yan, sir.
Ah, thirty watts lang, bebe.
Opo.
Mahina.
Meron kasi wala kasi mga stock, sir. Walang parating sa China eh.
Oo, yung maganda, malakas sana, no?
Lockdown po kasi, sir.
<laughs> COVID na naman, tol, kaya ingat tayo.
Lockdown eh. Kaya nga po eh. Sige po, salamat po.
<laughs> Oh, sige, sige, thank you. Ayan, mga ka-farmer. So, ayan, oh. Ah? Ay, oo nga pala. Ayun, oh, ito pala yung pinagawa natin na salamin, no? So, ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po at uh, okay na daw yung aking salamin. May extra pa yung aking mga kaibigan, ah. Ayan. Tayo nagpagawa ng salamin. Ano ba to? Ayan, oh. Mababait yung mga, ano. Mababait yung mga nag, ano, nag-assist. Ayan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Magandang buhay.